Good morning, mga kasambahay. Live po tayo ngayon sa Usapang Pangkalusugan at in line po sa pagse-celebrate ng Department of Health sa World No Tobacco Day. Ayan. Wala pong maninigarilyo sa May 31, 2011. Makakasama po natin ang isang napakagaling na internal medicine doctor. Siya po ay fellow ng College of Geriatrics Medicine at fellow din po ng Philippine Academy of Medical Specialists.
Geriatric medicine. PAMS.
Ang paborito natin, kasambahay. Mahal po natin, Dr. Napoleon Borge. Tama ba yon? Sanay kasi ako, Doc, ng Dr. Nap lang.
Okay na yon, ate.
Dr. Napoleon Borge. Doc, welcome back sa Usapang Pangkalusugan. Doc, palaging pinag-uusapan kasi ang ill effects of smoking sa mga tao. Pero this time, let's talk about the benefits naman kung mag-quit ka ng smoking. Kasi, di ba, no World No Tobacco Day sa May 31. Meron bang mga benefits ang ano, pag nagtanggal ka ng paninigarilyo?
Malaki po ang benepisyo sa pagtatanggal ng sigarilyo, whether at the earliest time possible or tinatawag na na huli na, matanda na ako, hindi ko na kayang tanggalin to.
Opo. Tama.
Malaki pa rin ang benepisyo.
Okay.
Sa bata-batang edad, let's say kasi nasa geriatric medicine ako, 60 years old pababa, pag matigil nila ang kanilang paninigarilyo, mapiprevent sila yung tinatawag na possible stroke, possible heart attack, possible COPD, possible <clears throat> arteriovenous diseases, possible musculoskeletal diseases, connective tissue diseases.
Tama.
Marami po yan.
All life-threatening diseases. Yung mga nakamamatay na sakit, <laughs> di ba?
Diseases. Doon naman sa 60 pataas, naku po, ito yung problema natin, yung mga dementia, Alzheimer's disease. Ang laki pala ng ano yan, contribution ng smoking sa pag early setting of dementia, malilimutin na.
Tsaka yung, ano sabi yung isa?
Parkinsonian disease, kasama pala lahat ho yan.
Parkinson. Ito ba yung nanginginig, doctor, no? Okay.
Yun sa mga, kaya maski na 60 years old and above ka na, tanggalin mo yun, parang hindi lalala sa mga sitwasyon ito, hindi maagang mag-set in.
Okay.
So, maraming benefits na makukuha natin.
So, yun pala yung mga, opo, long, long time ill effects ng smoking.
<clears throat> Opo.
Magkakaroon ka ng dementia na maaga pa lang, no? 60 years old. Usually, Alzheimer's, maaga pa lang.
Alzheimer, maaga pa lang.
Tapos, hindi ka natatanda.
Yung mga depression, yon. Ang dami tayong 60 patas under depression.
Bakit hindi? <laughs> Tama. Depression.
Lalo naman nagyuyusi, matanggal daw yung depression niya. Mali po yun.
Yung hindi, tinatawag na stress, doc.
Stress.
Oo, nakakatanggal daw ng stress ang smoking.
They want to relax. So they keep on smoking. Mali po yun.
Yeah.
Kasi ang tunay na definition ng stress is failure of the individual to cope up with the load of work or load of problem na tinatanggap niya. Sa Tagalog, hindi niya kayang ilagay sa kaayusan ang kanyang problema sa presently, whether sa family, whether sa religion, whether sa office, lahat to, pwede sa friends, naninigaw, hindi niya tinatanggal yung galit niya, hindi niya tinatanggal yung sama loob niya, pagseselos niya sa asawa niya, hindi niya tinatanggal.
Ayan.
Yun ang mga tunay na stress. You cannot take this away by smoking.
That's true.
You have to put it in your brain na dapat kakayanin mo lahat yan. Yung tinatawag nila na kaya mo yan.
Ayun, kaya mo yan. Kaya natin to sa tulong at awa ng Diyos, di ba, Doc?
Yeah. Kaya natin to. Ganon, no? Sa awa at tulong ng Diyos.
O, pero so wala talagang chemical doon sa smoking na nagpapatanggal ng stress sa katawan mo. Kasi yun ang iniisip ng maraming mga tao, lalo na pag busy ka, marami kang ginagawa.
Oo nga po. Opo.
Wala talaga, Doc. It's all in the mind.
Wala po. Ang nakikita lang namin yung mga nagsisigarilyo kasi Hua Guofeng nung araw sa Chinese, tumatagal ng buhay. Because it is in the family, matibay talaga ang ano niya. Matindi talaga ang immunological system niya. But this should not give us a reason to go to smoking. Mali po. Kasi the advantage over the disadvantage, ang liit nung advantage eh, na psychological effect lang naman. Pero kung yung pag-uusapan ng disadvantage, eh, kailangan itigil na natin. Lalo na ngayon, this is a World Tobacco, No Tobacco Day.
No tobacco. Oo, day 20.
Kailangan
Titigil natin.
ititigil kahit isang araw lang.
Iyan. Umpisahan sa isang araw lang.
Umpisan sa isang araw lang.
Iyan. Doc, since we're talking about the benefits, good benefits of quitting smoking, ano, meron bang immediate na mararamdaman kang epekto?
<clears throat>
Kasi sabi nila, Doc, ang maganda daw pag-stop ng smoking is immediately. Yung turkey, ano, cold turkey ba ang tawag doon?
Cold turkey, yeah.
Is there any benefits from that? Kasi lagi namin naririnig, manginginig ka, magkakasakit ka. Is there any good benefit?
The best way to explain this is ako na lang po patotoo yan because I am a chain smoker nung araw.
Oo.
Lahat ng ginawa ko ng paraan kasi gusto kong matanggal yung tinatawag nila na unti-unti. May tinatawag na may isang araw na itigil mo, gagawin mo magiging 3 beses sa isang linggo.
Cold turkey. Opo.
May tinatawag na isang buwan hindi kasi sigaret. Wala, pabalik-balik pa rin yan. And the only way I saw it is cold turkey. Pero alam niyo yung suggestion ko sa mga pasyente ko yun to be able to come up with stop smoking. Dahil mga commercial medicine ngayon na kinakain, but they are very costly. May commercial tobacco to that tastes like nicotine, pero it's also very costly.
Yeah.
So ang advice ko sa mga pasyenteng to be able to quit smoking, bago nila sindihan yung sigarilyo nila, sinasabi ko sa kanila, anong mas mahal mo? Yung asawa mo, yung pamilya mo, o sigarilyo mo?
Before you light a cigarette, you put that in your mind, mas mahal ko yung asawa ko.
Opo.
Better still, pag sisindihan mo na, tumingin ka na sa taas. Panginoon, mahal ko kayo. Tulungan niyo kong itigil na aking paninigarilyo. I think that is the proper way to stop smoking.
Ayan. The best way, no?
Kasi ang hirap talaga, bisyo yan eh.
Oo, totoo, Doc, no?
Ang bisyo, mahirap talaga tanggalin.
Opo.
But yung pagmamahal ang pagtatanggal nito sa tingin ko. Pagmamahal sa pamilya, sa mga anak, lalo na sa ating Panginoon.
Tama. At higit sa lahat sa Diyos. Talagang pagkakasama mo eh, walang hindi magagawa, no?
Ganun po yung nakita ko dyan.
Salamat ng marami. And doctor, so yan po ang pinaka the best way.
<clears throat>
Marami kasi wala na nga makain, doctor, eh. Bumibili pa ng sigarilyo.
Well, these are the things that our eyes can see. Marami nang kailangan ibalin ang ating konting barya. Instead of buying a cigarette, itulong na lang sa kapwa. Alam mo, isang pagpapahaba pa ng buhay, aside from stop smoking, is yung tulong natin sa kapwa. Eh kung pagsama mo yung dalawa, in-stop mo yung sigarilyo mo, yung konting barya, binigay mo pa sa pagtulong ng kapitbahay, hindi hahaba pa buhay mo, hindi po ba?
Opo. Tama. Tsaka yung konting barya na ni-spend mo sa pagbili ng sigarilyo, pag pinagsama-sama mo yun, kayamanan din yun, Doc.
Ganun po yung
Na, yeah.
mag-umpisa sa isang sentimo.
<laughs> At magsimula sa isang araw lang na pag-quit ng smoking.
<laughs>
Maraming mga doctors, doctor, ang nakikita niyo po sa clinic ni Kuya, no?
Okay po. Ganun nga po.
Maraming mga pasyente dyan, especially geriatric. You're in that field.
Oh, especially yun nga.
Yan po ay marami talagang karamdaman.
Ang talagang pumapasok sa isip ko yung sinasabi, this will make me relax. But mga kasambahay, hindi po. Mali po yun.
Bakit nagiging so addicting ang smoking, doctor?
Ay, yung tinatawag nila scientifically yung nicotine, kaya nagiging addict yan eh. And once it becomes addiction, magiging bisyo, naku, ang hirap tanggalin.
Sabi nila dati daw, eh, parang gamot ang pagsisigarilyo. Parang it was a form of medicine for some people. Is that true?
No, this is a way to advertise your product parang mabili, magkapera pa, yayaman ka. But hindi mo alam na maraming nagsasuffer.
<laughs> Yes. Napakarami, doctor.
Yun ang dapat makita ng ano. Kaya nga natalo ng Philip Morris sa ano eh, sa sigarilyo nung araw yung na-stroke.
Oo.
O eh, nakakasama sa ano yun eh, sa madla yan eh. Kaya lang nasasarpan yung mga tao. Sabi nga sa akin eh, kung matigil lang pagbenta ng sigarilyo ko, baka matigil ko pag sigarilyo ko. No, because sa komersyo ngayon, kailangan nila yan, pampayaman nila yan. But that is wrong.
Tama. Oo. Tama naman yun, Doc.
Sana maintindihan ng tao yan.
Tama. Wow. Very nice advocacy once again. Fellow po ng College of Geriatric Medicine.
Opo. Of Geriatric Medicine.
Yan po ang pinagkakaabala ni Doctor ngayon. Salamat po ng marami, Doc. At syempre po makikita natin si Dr. Nap Borge sa clinic po ni Kuya every Monday. And pag wala kayo doon, Doctor, saan kayo pwedeng mapuntahan?
Sa clinic every Monday, Tuesday, and Friday, 1 to 2 sa Quirino Memorial Medical Center.
Wow, dadalawin namin kayo doon.
Opo.
Okay, thank you very much.
Sige po. Thank you.
Okay, ayan muna po ang ating usapang pangkalusugan. Samantala, humingi tayo ng update mula po sa Davao City kung saan nagsimula nang dumating ang mga volunteers po at anumang oras ngayon ay magsisimula na ang Brigada Eskwela. May live report po tayo kay Luel de Kilman, live mula po sa Davao City. Good morning. Good morning, Luel.
Hi!
Kasambahay, isa-isa na lang dumarating ang mga volunteers sa iba't ibang mga, at mula sa iba't ibang mga grupo dito sa F.
Hi, Davao!
Bangoy Elementary School upang makiisa sa Brigada Eskwela Program ng Department of Education. Itong F. Bangoy Elementary School ay may 1,500 na mga estudyante at 49 na mga guro na pinangungunahan ni Mrs. Filipina Samblingo. Narito na rin ang mga cleaning materials at ang mga pinturang dala ng mga volunteers at inaasahang higit mga 500 volunteers ang maglilinis sa paaralang ito. Ilan nga sa nakikita natin kailangan magawa dito sa F. Bangoy Elementary School ay ang pagre-repaint, repairing ng anim na dilapidated ng mga classrooms na ang ilan ay umabot na sa 50 hanggang 70 taon. Ngayon opening ng klase ay inaasahang aabot sa 1,700 na mga estudyante ang mag-e-enroll dito. Isa rin sa pinaghahandaan ng paaralang ito ay ang pagsisimula ng 12 program ng Department of Education. Sa taong ito ay tatlong classroom na ang inilaan ng F. Bangoy Elementary School para sa papasok na kindergarten sa ilalim ng K-12 program. Lynn, mga alas 8 mamaya konti ay mag-uumpisa na ang paglilinis dito sa F. Bangoy Elementary School. At bago po kami magpaalam, ay babati muna ang ating mga kasamang volunteers dito ng isang... Balik sa'yo, Lynn.
Thank you, Luel. Ayan po mga kasambahay, live from Davao. At ngayon naman po nakikita niyo po sa aming screen ay live rescue naman pong isinasagawa sa dako po ng Cordillera Avenue, corner E-Road. Malapit lang yan sa atin, ha. Vehicular accident ng motor at isang taxi. Abangan niyo pang detalye mamaya po, mga kasambahay. Okay, mga kasambahay, sa